Anong nangyari sa iyo? Kasama niya? May sapi ito eh.
Sabi niya, ginagano na. Kaya hindi niya makano kanina.
Natatakot ka na walang dahilan? Ha? Pwede pakan? Meron nga. Sakit. Hindi ko din yun. Ano ang pakiramdam? Mabigat na mabigat. Meron.
Bitawan niyo muna yung jacket niyo. Baba niyo muna. Sige, bitawan mo na yung jacket.
Skin. Pilit ng panlipat.
Parang lagi na si nanay.
Hindi ko Berton sa pako. Ito yung normal. Sakit din. Hala ka. Wala, demonyo kasi. Pag demonyo talaga kahit anong gawin ko masakit. Pero kamay mo. Oh?
Sige. Kala, kadidikit pa lang.
Pikit. Ay, pag-usap ka, lalabas ka may latay. Lalabas ka o lalabas kang bugbog? Ha? Mamili ka. Kahit ano daw, lalabas at lalabas ka dyan. Ikaw na lang mag ano sa sarili mo kung may latay o hindi. O bugbog sarado o lalabas kang, wala, bugbog ka rin sa impyerno panigurado pagdating mo dun. So kahit anong mangyari, bubugbugin kita. Ganun na lang, ano? Oh, poderoso dito. Poderoso. Apoy. Ayusin mo na alarm mo. Timing na timing talaga yung mga jablong yan eh. Galing ano. Nakapanghula kasi yung mga jablong yan.
Yan, para hindi
Alam na alam ko anong oras ka gagamutin niya. Parang kami. Pikit. Lisan yung babaeng to ha. Nagkakaintindihan tayo. Ayaw, bakit? May gusto kayo dyan? Ha? Nakapanghula kayo? Tama? Alam na alam mo yung oras kung kailan ko gagamutin eh. Doon naglagay ng alarm. Sino mag-a-alarm ng ano? Anong oras na? Yung saktong minuto.
8:50 po.
Sino mag-a-alarm ng 8:15? 8:50 ano?
50, 8:50.
Usually 9, 8:30, 9 o'clock, 45. Tanggalin mo ginawa mo ng bilis. Bilisan mo. Ano ka natawa? Gusto ko tinatawanan ako para manggigil ako eh. Tawa ka, dali. Tumawa ka! Sadyang makikita mo kung ano din eh. Matagal na ganito. Nagpagamot ano dati ano? Ha? Ano? Ba't ano ba meron siya?
Ang Medyo marunong din kay Ernest.
Marunong siya. Sa ganito. Mangkulam.
Kaya pala ayaw niyang uminom ng tubig.
Baka siya tinatamaan nito kaya ang bigat ng paa ko sa kanya kahit tinanggal ko na yung ano ko. Pero may diablo sa katawan.
Opo, kahit pa paano.
Dapat sinabi niyo agad, kung gigilitan ko to pwedeng mamatay. Kung gano'n. Pero nahabol ko naman yan pag hindi naman sinasadya. Kaya bawal siya mag ano ng cross. Pero may papakita ko sa inyo. Tama, tama, may bakat ng cross yung dibdib niya. Kita ba? Parang mapapasok. Kita ba?
Oo.
Kita mo? Ano? Sana kita sa camera kaso baka sabihin meron talaga. Ayun no, linaw.
Kasi gusto na niya pong magbago po.
Ah, magbabago siya! Umamin talaga siya.
Oo.
Yung pala eh. Ay, labas din, Diablo, magbabago na raw to. Huwag mo tuksuhin tong babaeng to. Ha?
Hindi naman.
Ha? Kakaintindihan tayo. Magbabago daw to eh. Babalik daw to sa Panginoon. Paano yan? Nakita niya yung cross?
Opo.
Kaya nakita niya. Oh, may marka na nga ng cross eh. Ewan ko, baka lapnos lang kasi cross yung sinusuot. Labas sa bungangandaan, bilis. Bilis. Bilis! Magbabago na raw to eh. Labas! Nagsabi siya, gusto niya na magbago.
Kaya nga po pumunta kami dito.
Ayun ang purpose.
First time niya.
Kaya pala siya takot na takot sa akin.
Ako lang.
Labas! Tsaka anong ginanong ko?
Galing ako dito.
Dati. Diyan mo nakita ko.
Bilis!
Kaya nakarating.
Matagal na ho.
Baka kasama mo yung malaking babae. Na may sapi din.
Ilan taon siya nung
Hello?
Desiree Ludwig lang yun.
ulam?
Hindi ko din alam po.
Ah, siya na lang tatanungin ko.
Sa may Greenland ho kami.
Saan ba kayo?
Greenland. Okay lang daw.
Naku, namatay.
May halamanan ho.
Hindi niyo agad sinabing mangkukulam.
Malapit po sa elementary.
Ah, sa
Hindi, nagpapatay-patayan. Diablo pa yan. Ikaw, bilisan mo. Hindi mo ako malilin lang dito. Bilis. Hindi mo pwede gaguhin dito. Ha? Gigilitan kitang diablo ka eh. Ako palilin langin mo. Ang dami ko na nagamot dito. Iya, gusto mo.
Oh, sumatingin. <laughs> Sumatingin.
Pakibulag. Oh, tingin ulit. Tingin!
Biglang gumano sa sama ng tingin.
Oh, pikit ka ngayon. Sinabi na nga magbabago to eh. Ayaw niyo hiwalayan kaya hindi makapagbago eh. Labas.
Tumawa na. Diyan ako ginaganahan sa mga tawang ganyan eh. Wala, gusto ko yung natawa ng mahagalpak, hindi yung ganyang ngiti. Tapos mama iiyak din. Ilang demonyo na kaya gumanyan sa akin, tapos umalis din, humiyaw. Gusto mo pakita ko sa'yo mga demonyong pinalayas kung mas malakas pa sa'yo? Bukas. Tingin sa baba. Oh, yan. Tapos ikaw tatawa-tawa dito. Ayan nga, hindi umubra. Ano, ba't parang kinakabahan ka ngayon? Yan nga man dinumero, hindi umubra. Ikaw pa kaya? Wala kang kanumi-numero sa katawan. Ha? Oh, ba't natahimik ka? Ha? Ano? Yung mga lumampaso nga sa iyo, hindi umubra. Ano? Yung mga nagpapahirap nga sa iyo, Diablo, hindi umubra. Ikaw pa kaya? Labas. Bilis. Sa bungangandaan. Apoy. Nanguhula din to. Nanguhula to. Kasi nahulaan yung nagbibigay ng kapangyarihan sa kanya, Diablo nanguhula. Lalasunin ko na lang. Para hindi mahirapan si ate, gising na to. Balik. Ate, ikaw pala ano, nagawa dati ng mga itim na kapangyarihan. Tama. Anong gamit mo? Mga manika, gayon? Sana dinala mo. Ate nga, alisin ang bisa, tapos papasunog ko sa iyo. Sunugin mo na lang ha. Sinunog mo na ka. Akala ko gusto mo na magbago.
Inipon ko lang.
Saan mo natutunan yon?
Gawain namin yun dati.
Ninong namin.
Pamilya ko.
Ah, pinasa sa'yo. Boy pa sila. Manggagamot din yon. Hanggang ngayon nagpa-practice. Ay magbago.
Matagal, 1 year na ako umalis sa kanila.
Hindi mo na sila nakikita. Huwag mo na sabihin kung sino ha. Pikit. Lahat yun, pasok. Pasok sa impyerno. Mulat. Naisuko mo na sa Panginoon yan, di pa? Ngayon pa lang.
Hindi ako pumapasok sa simbahan.
Bakit? Hindi, gawain ng Diablo sa katawan mo. Makakapasok ka na ngayon. Didiskomunyo muna kita, tapos sabihin mo to, Panginoong Jesus. Sabihin mo. Tingin ka sa taas. Tinatanggap kitang tagapagligtas. Tinatanggap kita ang tagapagligtas. Sinusuko ko po
Sinusuko ko.
ang aking itim na kapangyarihan sa inyo. Tanggapin niyo po ulit ako.
Ngayon kung may kakayanan ka manggamot, manggamot ka. Kasi kalimutan mo na muna lahat ng nalaman mong itim. Sa totoo lang, walang kapatawaran yan, yung ginawa mo. Kahit anong gawin mo, magtutuwad ka dyan, ano, wala. Pero wala namang imposible nga sa Diyos kung lalapit ka sa Kanya. Kaya susubukan lang natin, ha. Diyos naman na magdi-decide yan. Tingnan mo kung mabigat pa din. O, pinatawad ka. Kasi kung hindi, kanina, ganyan lang, napapaganon ka na eh. Yan lang yun. Yan lang ginagawa ko kanina. Hindi naman ako tumayo para masaktan ka. Nakaupo ako. Pera, sobrang bigat ng pata ko, ano? O, lalasunin kayo dyan sa katawan mo. Lahat ng gamit mo, sunugin mo, ha? Pwede ka mag-share ng mga sekreto ng mga mangkukulam. Pwede. Huwag mong pigilan, dyablo ka. Akala ko sinuko mo na. Ba't di mo i-share? Amang Yahweh. Palabas yung mga dyablo sa katawan niya, walang kakayanan makakabas. Ano nararamdaman mo pag nakakita ka ng manggagamot?
Kinakabahan.
Pag mangkukulam?
Pagpasok ko pa lang kanina sa ano, hindi na ako mapakali.
Hindi ka na mapakali. Pag narinig mo yung pangalan ng manggagamot, ano nangyayari sa iyo? Nanginginig na rin. Halimbawa, ilalabas ko yung aura ko. Yan. Yung sabog na sabog na yun. Ano nararamdaman mo? Wala na kasi, inalis ko na eh. Kanina siguro. Paano kayo lumalakas? Anong, ano nyo? Anong ginagawa nyo para lumakas kayo?
Minsan po nagpapaano kami ng tao.
Nagpapapatay? Paano nyo pinapatay? Pinapabaril, gano'n?
Hindi po, dugo lang ang
Ano? Ah, dugo. Paano dugo lang? Kinukuha nyo yung dugo? Nung patay na tao?
Hindi po, sa
Ah, ganyan.
Papadugo.
Compact.
Papadugo.
Compact yun sa Diablo, di ba? Hindi ka nga makakawala agad yan. Nagpalaglag ka na? Nagpalaglag. Baby. Di ba pinapaligo nyo yung dugo nun? Pupugutan nyo ng ulo?
Yung ano.
Tumingin. <laughs> Anong minuto yun? Huwag ka magbabanggit ng pangalan! Ganun yung ginawa. Tapos pinaligo, tapos sinunog yung bata. Kaya galit ang Diyos sa ganyan gawain.
Nagapang kayo sa sementeryo alas 12 ng gabi. Nakuha kayo ng buto. Gagapang palabas. Subo-subo nyo yon. Ah, ginawa mo na rin yon.
Sinasayang.
Yung bungo, anong ginagawa na sa bungo?
Yun lang parang
Di ba yung butong yun dito yun eh. Yung sinusubo nyo, pagapang palabas. Alam mo na ata yun eh. Sino sinalinan mo dyan?
Sinabi lang niya.
May sinalinan ka dyan eh. Siya. Sigurado? Kinulam mo dyan. Umamin ka na! Ikaw kumaulam dyan ano? Buti nga, buhay ka pa eh. Pinilitan ko kaya yung dumali dyan. Aba, kilala mo. May GC ba kayo mga mangkukulam? Ah, wala naman. Pero nagtutulong-tulong talaga kayo, ano? Paano pag nakita naman itong mga kamag-anak mo, magalit sa'yo? Joke lang. Balik ka lang dito. Tatakot yung mga yun. Ano, bigyan kita protection. Medyo mahihilo ka hanggat di mo sinusuko yung itim mong kapangyarihan ng buo. Mabigat, sobrang bigat ang ilalagay ko sa'yo. So, kala mo sinumpa ka pero hindi, protection lang. Inom ka, damihan mo para lumabas na yung diablo. Yung manika, paano magkakabisa yun? Sige, inom ka muna. Actually, lahat na tinatanong ko sa'yo, may sagot na sa ulo ko. Kinukumpirma ko lang. Paano nagkakabisa yung manika?
Inaano ko siya ng dugo ay
Dugo. Dugo mo rin yun. Eh, yung abo ng patay, may nakikita ko abo ng patay, kanino yun? Sino gumamit nun? Ikaw din? Para saan?
Pumatay ng tao.
Ah, pampatay na tayo. May napatay ka na?
Kaya ako pumunta dito isa lang.
Ilan? Ilan na napatay mo? Siguradong ikaw nakapatay. Paano mo nasabi?
Ano po siya eh, may kasalanan po kasi siya sa amin eh.
Hindi, paano mo nasabi? Ah, hindi may iba rin bumira. Hindi ikaw nakapatay. Kasi kung ikaw, tigok ka na ngayon. Yung ginanong leg mo? Hindi ikaw yun. <clears throat> Iba. Siguro ano, pinapalakas yung loob mo para gawin mo mag-isa. Pag ginawa mo mag-isa, doon ka na ano, ganyan ka na lalo. Ano nangyari sa kanya?
Namatay.
Hindi, paano namatay? Anong naging sakit?
Yung parang ano lang siya po, umuwi siya sa bahay, parang sumuka lang siya ng dugo. Tapos
Ang pinasukan niya ng dugo. Madami kayo bumira. Ilang araw bago tumalab yung gano'n?
tat
Tatlo. Ox. Ginamit niya?
Buti pala hindi ko nirekwenta sa'yo yung mga ginawa mo, ano? Pwede tumama sa'yo yun. Sa akin, oras. Tigo. Minuto pala. Yung oras mismo, pag mangkukulam. Siyempre, hindi ko ginagawa sa hindi mangkukulam eh. May gagawin ako sa'yo kung ikaw talaga nakapatay nun. Hindi kita papatayin. Tulog. Gising. Nakatulog ka? Hindi. Pumikit ka lang. O, di hindi ko pumatay nun. Kasi ikaw nakapatay nun, kahit anong sabihin ko mangyayari sa'yo. Niwala ka, hindi. Gagawin ako sa'yo saglit. Tingnan natin kung nawala na yung kapangyarihan mo. Eh, humingi ka muna ulit ng tawad, dali. Baka may nandyan pa. Hingi ka tawad sa Diyos, dali. Lahat. Bukas ka third eye mo? Hindi.
Pinasara.
Ah, pinasara na. May nararamdaman ka dito? Wala na, okay na. Basta habang buhay mo pagsisihan yan, ha. Tapos yung tubig, inumin mo pa. Pag nagsuka ka mamaya sa bahay, huwag ka matakot. Diablong nalabas yun, ha. Sige, inom ka pa. Mamaya na, mamaya na. Wala kang gagawin ngayon kundi magsimba lagi. Suko lahat yan. Lahat ng gamit mo, pait. May diablo pa kasi sa katawan. Lahat ng gamit mo, sunugin mo. Yung mga buto, ibalik mo. Kung hindi mo maibalik, dalhin mo na lang sa sementeryo. Basta ibabad mo muna sa asin. Tubig na may asin. Tapos yung mga pwedeng sunugin, sunugin. Paano kayo nagke-cleansing?
Nung simula nung tumakas ako dun sa amin,
Hindi, hindi. Nung mangkukulam ka pa.
pag grupo-grupo po kami, mga 12:00,
Tapos,
pag ano namin, gabi.
naggagamutan kayo. Sa demonyo din yon. May mga katulad nyo nagpapanggap na manggagamot. Na sa Diyos sila. May mga nagganon na nagpapanggap. Pero malinaw na sa demonyo talaga. Madami, madaming ganun.
Ang dami.
Kaya pala yung cross mong suot, nabakat sa ganito mo. Nasusunog ka. Hanggang ngayon, takot ka pa, oh.
Huwag ka mag-iisip na masama dito, baka tapikin ka ng gabay kung makakatulog ka dyan, ha? Kahit anong masamang intention, huwag ka mag-iisip. Kasi talagang tutugasin ka ng mga yan, lalo sinabi mo may pinatay ka na. Okay na. Doon ka muna sa tabi. Tapos dalhin mo to. <clears throat> Antayin kita sumuka. Sa ngalan ng Panginoong Yahweh, Panginoong Hesus, sinutusan ko lahat ng diablo, lahat ng isinubo sa babaeng to, magsilabas kayo ngayon din.